Magandang tanghali, uh, mga igsuon, mga kapatid. At ngayon ay mayroon tayong haharapin na isang saksakan ng kayabangan na pastor ng Baptist na palamura. Na ang ginagawa niya, hindi naman nasang galing sa Diyos, nasang galing sa demonyo, five nineteen ng Galacia, gaya ng pagmumura. At yung pagtutungayaw, hindi na ako magtataka, ba't tungayo siya ng tungayo, ikalawang Timoteo tres uno, sa iyong kinatuparan nun, at nasa panahong mapanganib na tayo, kaalinsabay nung paglago ng kaalaman sa dose kwatro ng Daniel. Kaya ibibigay na natin dito kay Bro J B ang camera. Tama pantay. Tanungin na natin ha. Tanong ko sa'yo, tanong ko sa'yo.
Ano ba kasi huwag ka ano?
Hindi, tatanong ako sa'yo eh.
Ito na siya.
Oh, hello. Oh, magandang araw mga nauto ni James.
Jared, kalma lang. Hindi.
Magtatanong na ako.
Ako inuuto mo kasi sabi mo kanina, sabi mo nasa Visayas ka eh.
Oh, magtatanong na ako. Magtatanong na ako. Magtatanong na ako.
Taka na.
Magtatanong na ako.
Nasa Visayas ka.
Kasi kung talagang totoong Kristiyano ka, tres quinse ng unang Pedro, handa ka dapat sa pagsagot.
Bakit mo bakit mo sinabi? Bakit mo sinabi na bakit mo sinabi na nasa nasa Visayas ka?
Ayaw sumagot oh. Tanong ko sa'yo. Tanong ko sa'yo, meron bang sinabi from
Bakit
Ayan.
Synoptic Gospel ni Kristo na osas?
bakit mo sinabi na nasa Visayas ka?
Meron bang aral si Kristo na osas sa Synoptic Gospel niya?
Bakit mo sige, basahin ko.
Na Synoptic Gospel ni Kristo, sinabi niya ito ha, letra por letra, letra por letra, sinabi ni Kristo, ang aral ko mga apostol ay osas.
Sa Biblia, sa Biblia, babasahin ko. Babasahin natin, babasahin natin. Babasahin natin, babasahin natin.
Osas, osas, osas.
Sige.
Babasahin natin.
O, sige.
Osas ha, osas. Pag hindi mo nabasa, talagang sinungaling ka.
Ikaw
Ayan, basahin mo ah.
Ikaw ang sinungaling.
sinungaling daw, siya, siya, siya ang
Tingnan
Ikaw ang
sinungaling kasi, bakit siya
natin kung ma...
sinungaling. O, tinan mo.
sinungaling?
Oo.
Kasi, kasi, sabi niya nasa Visayas daw siya.
<laughs> Oh, na, oh, tinan niyo.
Pero nasa Manila pala.
Oh, oh, tinan mo ha.
Hindi, inaakbayan lang kita, hindi kita tinutukan.
Ayoko, ayoko magpa-akbay sa bulaan eh.
Hindi kita, hindi kita inaano, hindi kita sinasaktan.
Bulaan ka eh. Kung yung kinatuparan ng twenty-four twenty-four Mateo, six eighteen ng Roma at pinagmumura mo ako, hindi na ako magtataka.
Oo. Sige, sige. Hindi kita minumura, ikaw, ikaw, uh, ikaw unang, ikaw, ikaw lang una nang insulto, siya una nang insulto sa akin.
Yung gawa mo, gawa ng laman, five nineteen ng Galacia, na nagtutungayaw. Alam niyo mga kapatid, nagtutungayaw.
O ngayon, ngayon, ngayon. Hindi ka magtitungayaw.
Ta- tanong ko sa'yo, Synoptic Gospel ni Kristo, pag sinabi Synoptic Gospel ni Kristo, sinabi niya, sinabi niya, osas ha,
Basahin mo. Basahin niyo to. Basahin mo.
Sige.
osas, letra por letra.
Tingnan natin kung mababasa.
Huwag huwag kang manginig, huwag kang manginig, Nanging, nanginginig ka na.
Huwag, huwag, huwag. Hindi, huwag mong galawin. Huwag mong galawin, huwag mong galawin.
<laughs> Nanginginig ka na.
Huwag mong galawin, basahin mo.
Huwag kang manginig, huwag kang manginig.
Hindi ako nanginginig.
O, nanginginig ka na.
Ah, tingnan
Oh.
Hindi ako nanginginig.
natin kung...
<laughs> Nanginginig mga kapatid itong pastor na ito.
Hindi ako nanginginig, hindi ako nanginginig.
Oh, uh, wala namang nakalagay na osas eh.
Sige, basahin mo.
Nanginginig oh.
Okay.
Itapat mo,
Nanginginig.
Tingnan nga natin.
itapat, itapat mo, Brad.
Huwag kang self-serving. Tinan mo, babasahin, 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 babasahin ko.
Hindi, hindi, kasi video yan eh. Huwag kang maya, video public to.
Babasahin, huwag kang manginig.
I-public natin.
Huwag kang manginig.
Publicin natin.
<laughs> Oh, walang osas.
Basahin mo.
Ang tanong ko sa kanya, O S A S.
Basahin mo. Basahin mo na, basahin mo, basahin mo.
Synoptic Gospel ni Kristo. Isaiah yan eh.
Basahin niya, guys, guys, basahin lang niya.
Isaiah yan eh. Ang tanong ko sa'yo, Synoptic Gospel.
Si Kristo ba nagsasalita? So hindi si Kristo. So hindi si, si Kristo nagsalita.
Synoptic Gospel sa Mateo ang tanong ko sa'yo.
So hindi si Kristo nagsasalita.
Sa Mateo ang tanong ko sa'yo.
Basahin mo lang, basahin mo lang.
Kaya nga Synoptic Gospel sa Mateo, hindi mo naman pala masagot eh.
Basahin mo lang. O guys, ikaw na lang magbasa.
Ah, akin na ba? Hawakan ko. Hawakan ko. Huwag kang manginig. Huwag kang manginig.
Basahin mo, basahin mo, basahin mo, basahin mo.
<laughs> Nanginginig.
Basahin mo.
Basahin mo, basahin mo.
Naawa ko sa'yo, James.
Basahin mo!
Ang nakalagay, always save us.
Basahin mo!
Walang nakalagay.
Ayun!
Walang nakalagay.
Nabasa always save!
Walang nakalagay na
Walang nakalagay na osas.
Okay, na, akin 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 na.
one save, always save, always save us.
Wala.
Totoo naman yon.
So, nabasa.
Totoo naman yon. Ang Diyos lagi tayong inililigtas.
So, nabasa.
Bakit?
So, nabasa, always save.
Dos, tres, dos, tres, sinantito.
So, nabasa, always save.
Saglit lang, huwag ka sasapaw. Huwag ka sasapaw.
Nabasa, always save. Nabasa, always save.
Walang one save, always save. Dahil ang hanap ko sa'yo, sa Synoptic Gospel ni Kristo, one save, always save.
Nabasa ba siya? Nabasa, nabasa ba niya? Nabasa. Nabasa, guys.
Wala kang nahanap na one save,
Ang nak-
Nabasa.
always save. Ang nabasa sa Isaias, always save lang.
Nabasa, always save. Oh, si kuya, si kuya.
Nanginginig ka na.
Kuya,
Kuya, ang, ang tanong ko sa kanya, kuya, one
Always save ang nakalagay, oy.
kuya, pakibasa nga, kuya.
save, always save. Anong nabasa? One save, always save o always save, kuya?
Hindi ko makita. Always save.
Ayan, one save, always save. O, ay, ah.
Pakibasa lang. Pakibasa lang.
Ang, ang nakalagay, kuya, always save us.
Wala naman
Walang nakalagay
Ayun!
nakalagay eh.
na one save, always
Inamin niya!
Wala naman nakalagay na one save
save. <laughs>
Inamin niya! Inamin niya!
always save dyan eh.
Inamin niya! Inamin niya always save!
Ah, wala ako.
Inamin niya always save!
Wala naman nakalagay na one save always save dyan eh.
Unang-una, mga kapatid, ang tanong ko sa kanya, meron ba sa Synoptic Gospel ni Kristo, one save, always save?
Inamin niya always save! Inamin! Inamin!
Walang one save, always save.
O, halika, halika, punta, hanap tayo, hanap tayo sa guard, hanap tayo, halika.
Ang nabasa, always save us.
Oh, yun, inamin, always save us!
Always save us. Totoo yun.
Anong ibig sabihin?
Wala akong tutol doon. Wait lang.
Ayun! Wala tutol sa always save us!
Ano mo?
Wala siyang tutol sa always save us!
Always save us.
Wala siyang tutol.
Tanga ba, tanga pala naman ito kalaban natin? Ang hanap ko sa kanya, sa kanya, Synoptic Gospel ni Kristo, Book of Matthew, one save, always save. One save, always save. Anong nakalagay? One save, always save. Always save us.
Save.
O, o, one save, always save. Always save, one save, always save.
Always save.
Always save. Wala ka bang one save, always save?
Always save.
Wala. Wala. Wala.
Wala.
Layo, layo. Tingnan niyo mga kapatid.
Papaliwanag ko sa mga tao ito. Bakit? Tingnan natin, tingnan natin itong tao na ito, binasa niya yung Isaias.
Hmm.
Hindi naman. Ano yun eh? Hindi na synoptic gospel ni Cristo eh. Ang hinahanap ko sa kanya, synoptic gospel ni Kristo from Book of Matthew, na inaral ni Kristo sa mga apostol na once and always save. Ngayon, yung nabasa niya, always save us, walang one save, always save. Wala naman akong tutol doon. Lagi tayong iniligtas ng Diyos eh. Bakit? Stress ng Tito dahil si Kristo, Diyos at tagapagligtas, talagang always save us. Pero walang nakalagay na one save, always save. Talo!
Sandali, nililigaw pa niya.
Talo! So, talo! Talo! Talo sa diskusyon. Tingnan niyo pag talo sa diskusyon.
Walang nabasa eh.
Talo!
Walang nabasa.
Walang, walang nabasa. Walang nabasa.
Walang nakalagay one save always save dyan eh.
Talo siya, always save, palagi ligtas.
Ang tanong ko sa kanya, bro. Ang tanong ko sa kanya, hindi nasagot yung tanong. Hindi nasagot ang tanong.
What does that mean?
Hindi nasagot ang tanong. Kaya tingnan natin, mga kapatid.
Palagi, palagi ligtas daw.
Itong Pastor James na ito, nanginginig yung kamay nung kaharap ako.
Palagi ligtas.
At kung sa nanginginig ang kamay, dili nasagot ang ako pangutana, mga igsuon.
So hindi ka naniniwala na may palaging ligtas sa Biblia.
Ang ako pangutana, meron bang mabasa sa Biblia from Synoptic Gospel ni Kristo?
So ito ni J M, always save daw.
Pag sinabing Synoptic Gospel ni Kristo from Book of Matthew na ipinangaral ng mga apostol na one save, always save.
Sinabi ni J M kanina, always save. Nabasa natin, kanina, ito palaging ligtas. So hindi naniniwala si Biblia daw na may palaging ligtas.
Wala siyang nabasa one save, always save. Ang nabasa niya, always save.
Sinabi ng ating kaibigan, always save.
Wala akong tutol doon. Huwag kang Huwag kang bakla.
Pero sabi niya, wala daw always
Oh, sandali.
Huwag kang bakla.
save. Ikaw ang bakla ngayon.
Huwag kang bakla. Huwag kang bakla.
Tumataas ka.
Huwag kang bakla.
Bakla, bakla.
Bakla. Bakla.
Bakla.
Bakla nanginginig.
Huwag mo insultuhin.
Eh, totoo naman bakla talaga.
Huwag mo kong insultuhin.
Ikaw nang insulto.
Ako.
Ikaw nang insulto. Huwag self-serving.
Hindi tayo insultuhin. O ganito.
May sarili kang life.
Sandali.
Diyan ka magsalita sa sarili.
Ang always save, ang always
Sandali.
Diyan ka magsalita sa sarili ko.
save, lagi lang ligtas.
Opinion, opinion mo yan, hindi opinion ng mga
Sandali, live namin to eh.
Napatunayan natin, always save, palaging ligtas, umamin siya.
taong nanonood dito. Kaya napatunayan natin, mga kapatid, butata na ito si James.
Merong always save.
Butata.
Merong always save, umamin.
<laughs> Hindi nabasa.
Umamin.
Wala siyang nabasa na one save always save na gospel.
Always save.
Pinabago ang sa Biblia.
Ikaw
Walang nabasa. Okay, mga kapatid, kayo nang bahala.
Nabasa always save.
Always save.
ayun!
Walang one.
Nabasa always save pero walang all one save always save.
Walang, walang one save, save. At sabi ko sa'yo,
Walang one save always save yan.
paliwanag ako. Kapatid, paliwanag ako. Bastos ka ba ng bakla?
Ikaw ang ikaw ang bastos.
Paliwanag ako.
Ikaw ang bastos.
Bastos ka, James. Huwag manginig ka mo. Huwag manginig ako nanginginig.
O kayo, kayo.
Okay, guys.
Hindi ako natatakot sa'yo kung ikaw lang. Tawagin mo yung pinakapastor ninyo.
Ay, hindi kita tinatakot. Hindi kita tinatakot.
At napatunayan ko ha, na wala kang nabasa sa Synoptic Gospel ni Kristo.
Ay, kipag-usap ako sa'yo. Ngayon, nap napatunayan, umamin siya na always safe.
Pag sinabing Synoptic Gospel ni Kristo, mula sa bunganga ni Kristo in New Testament, Book of Matthew, wala siyang nabasa.
Nabasa kanina, umamin always safe. Umamin siya. Umamin siya na always safe.
Nabasa niya, always save us, pero walang once save, always save.
Umamin siya na always safe.
Talo ka talaga, James!
Uma umamin ka, talo ka, umamin ka.
Talo ka talaga, James! Talo ka!
Talo ka, umamin ka.
Ikaw ang talo!
Ipopost ko to.
Wala kang nabasa.
Ipopost ko to na, na umamin siya always safe.
Ipopost ko rin to. Ipopost ko. Ipopost ko rin to.
Talo ka.
Patunay na talo ka.
Talo ka.
Talo. Talo ka bakla.
Talo ka, always safe. Bakla, ikaw bakla.
Ikaw ang talo.
Ikaw bakla.
Ikaw ang talo.
Wala ka naman nabasa. One save, always save yan eh.
Bakla, uwi, bakla.
Talo. Ikaw ang talo.
Uwi yan.
Ay, ikaw umuwi.
Uwi ka na.
Ikaw umuwi.
Uwi ka, wala. Talo ka.
Ikaw umuwi.
Talo ka.
Umuwi. Ikaw tayo wala. Ayun!
Uwi na daw siya, guys.
O, hindi ako natatakot.
Uwi na daw siya.
O, tanong ko sa'yo. Yung pinasa mo sa Isaiah, Synoptic Gospel ba dito?
Uwi na daw siya. Si Kristo nagsalita.
Ngayon, Synoptic
Sandali, sumagot ka muna sa tanong.
Si Kristo nagsalita.
Gospel ni Kristo. Saglit lang, sumagot ka.
Si Kristo nagsalita.
Ngayon, sinabi mo si Kristo ang nagsalita.
Sandali, wala pang tanong.
Oo.
May nakalagay ang one save, always save. Sabi ko,
Always nga.
Ah, wala nabasa.
ah! Wala nabasa.
Wala, wala naman pala eh.
Wala nabasa.
Ayun.
Dahil ang hinahanap ko sa kanya, Synoptic Gospel, in Book of Matthew, na sinabi ni Kristo, one save, always save. Ang nabasa niya, always save.
Always.
Wala one save, always save.
Wala.
Talo ka na.
Talo ka.
Talo ka.
Talo ka.
Talo bakla.
Talo ka. Ikaw bakla.
Ikaw ang bakla.
Ikaw bakla.
Ikaw ang bakla.
Sira ulo ka.
Ikaw ang bakla.
Ikaw sira ulo ka. Bakla ka.
O, tingnan mo, ayan ba Kristiyano?
Umalis ka dito.
Kristiyanong bakla.
Oo, ikaw na nang ikaw na nang insulto.
Kinatuparan ng sais nuwebe ng unang Korinto, singko nineteen twenty-one ng Galacia, sais nuwebe ng unang Korinto, mapagtungaya, bakla, bunala, twenty-four twenty-four ng Mateo,
Ikaw na nang insulto. Okay.
Pastor, twist, wala.
Ikaw, always save.
Ang hanap ko sa kanya, Synoptic Gospel na galing kay Kristo sa Book of Matthew na sinabi, one save, always save.
Always save. Nabasa natin, always save daw.
Wala siyang nabasang one save, always save.
Pahiya ka ngayon.
Oo.
Ang nabasa niya, always save.
Pahiya ka ngayon.
Bumiyahe ka pa para mabutata.
Oh, nabasa, nabasa, always save.
Bumiyahe para mabutata.
Nakakaya itong Katoliko nyo, nabutata, natalo kay panalo si James.
<laughs> Self-serving.
Panalo si Bro James.
Self-serving.
Talo.
Self-serving.
Talo, umamin. Talo sa Baptist.
Oh, tingnan mo ha. Kayo na bahala. Kayo na bahala.
Baptist na bansa.
Tingnan mo.
Nito, karir nito.
Tingnan mo.
Ako nag-end ng karir. Ako nag-end ng karir sa Katoliko nyo. Talo. Talo.
Walang nabasa.
Talo.
Kahit, kahit, kahit anong kakadaldal mo, wala naman yung sinagot mo sa tanong ko, therefore, ikaw talaga talo.
Talo. Talo. Okay na, okay na. Okay na, tapusin na natin.
Dahil ang nasa, dahil ang nabasa mo, always save, hindi pa save, always save.
Okay na, tapusin natin.
Dahil hanap ko sa'yo, sa Synoptic Gospel ni Cristo, Book of Matthew, na sinabi at ipinangaral ni Kristo sa mga apostol, na one save, always save.
Okay na guys, shout out sa lahat. Shout out sa lahat. Salamat po. Napatunayan natin.
Wala akong tutol sa binasa mong always save.
Napatunayan natin na may always save.
Dahil ang Diyos, dos trese ng Tito, talagang Diyos at tagapagligtas.
Napatunayan natin na may always save.
singko twenty ng unang one, talagang tunay na Diyos at tagapagligtas.
Nabasa na always save.
Wala siyang nabasang one save, always save.
Nabasa. Nabasa.
Self-serving pala tong tao na ito.
Nabasa.
Talo na, end ang karir ng Muslim-Musliman daw ng
Natalo siya, end career.
Delikado yan,
Pilipinas.
End career siya, end career.
inililigaw mo yung talata.
End career.
Hindi end career yan.
Always save. Nabasa, always save.
Hindi end career yan.
Nabasa, always save. End career na siya sa kay Baptist. Bro James lang ang una nakatalo dito.
Wala to. Wala, wala, wala. Oh, anyways, eh, para ano.
Uuwi ka na yan.
Hindi tayo, hindi tayo uwi.
Uwi. Oh, akala ko uwi ka na eh.
Wala.
Kumain muna tayo dyan. Para, oh, kumain muna tayo dyan.
Kumain mo tayo. O, sige. Kain daw muna kami.
Oo. Para magpalakas naman ng aral.
O, para, para magpalakas kami ng ano, katawan.
Ng aral.
At saka aral.
Kasi, ano na eh, nabutata na eh.
O, tara na.
O, sige.
Ah.
O, tigilan na natin yan.
O, okay na.
Tigilan na natin.
Eh, ipatayin na natin mga kapatid.
Patayin na natin.
Salamat and ang karir niya.
Friend pa rin tayo. Friend pa rin tayo.
<laughs>